Ano pa na po tayo mga FarmVin? Mamili po tayo ng pananim kay Sir Ryan. Kasama po natin si Utol Anthony. Saka si Kuya Tasi. Sasaglit lang po tayo sa ano, Barangay Chawi po. Nag-chat lang po si Mami na diskarga na daw po yung kupras ni nila Utol, nila Bayaw po. Kaya bibili lang po tayo ng pananim. Tapos diretso na po tayo sa pagbilang. Papakit po tayo kay Utol Anthony. Ito ang boundary ano?
Ah.
Ng Lucban at saka Tayabas.
Oo.
Tuloy ng Prinsesa.
Oo.
Dito na po tayo sa ano, Barangay Chawi. Malapit na po tayo. Ay ano. May tricycle ah. Saan tayo, Toy?
Diyan ako.
Atras, Toy. Saan? Dito na.
Tabi ko yan, tabi.
Oh. Dito na po tayo kay Sir Ryan. Lalagyan ko ng ano. Hop. Kakarsan ko, Toy.
Ah, doon pala sa lilom.
Saan man lugar? Eh, dito, Toy. Teka, teka, teka. Atras. Sige, atras, Toy. Atras.
Ano ba ba?
Sige, sige. Diyan. Hop. Otoy, okay na, Toy. Nandiyan ka yun.
Sir Ryan Seedling Farm, Barangay Tiawi, Lucban, Quezon.
Kuya, natawagan mo na ba?
Oo, kahapon si Sir Ryan.
Anong seedling po ba?
Yung ano, ito, yung
Apollo.
Apollo, panigang, sili.
Ilang tray po?
Ay, kung ilan yung ano ay, kasya dun sa may ano ito eh.
Kakasya.
Tsaka yung may Calixto ito eh.
Meron po. Available po Calixto. Pero yung Calixto po, ah, tingnan nyo po.
Bakit?
Maliit pa.
Medyo maliit-liit pa po eh.
Ay, papalakihin ko na lang doon sa bahay, sa amin.
<laughs> Kaya malaki na lang.
Ay kuya, ating
Ano utoy?
Okay.
Tig, tig ilan ano lang utoy? Dito. Kung tig ilan lang ang hanay. Sa lubong.
hindi tigagalawang ganun.
Oo, sa lubong lang. Katulad dati.
Ay sige.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Bali, ilang tray po ba natin?
Dose lang utoy.
Dose lang po. Kasya?
Tig anim utoy. Anim ba?
Kasya?
Kasi anim.
Oo.
Tig anim. Yun, utoy.
Bali, tigalim pong talong saka tigalim na Apollo.
Oo. Oo. Yan, papasok po tayo din eh. Yan, kung sino pong may gustong ano, bumili ng ano, pananim pagkadami. Ayan po. Ano ito, may mga tarato ito, wala pa. May mga tarato na, kumbaga may may-ari na.
Meron po. Karamihan.
Ah, meron na. May mga papunla na.
Oo. Pero may mga pasobra pa din po kami.
Sabi yung ano, sabi ni Sir Ryan nung nagchat sa akin ay ano, sa last week ng Abril, ang dami daw ano.
Oo.
Alin yun? Ito na nga.
Yan po lahat yan.
Ito, ito po.
Oo. Saka po yung mga bagong yung, yung maikli po ngayon nasa may katabi.
Ay, ito.
Oo.
Yan.
Yun po yung Apollo din.
Ito po yung available ni Sir Ryan na Apollo. Pagkadami po. Kung gusto niyo po, dito po kayo bumili. Madami. Available yun. Oh. Siling panigang na Apollo ang ano po, variety. Yan. Kamatis po ari. Yan oh. Ano ito yung panigang? Yan na yan.
Apo, ito po.
Ay ano pa, pa ako na may maggagamas pa ng aking taniman. Ab, tabot na abot na yan.
Apollo.
Hmm, kagandahan na po yan ito.
Oo, kagandahan na po rin.
Yan, ito po. Tiga-anim ito eh.
Ah,
Ano, kalabasa upo?
kalabasa po.
Ah. Asan yung Calixto mo?
Yun po, sa may taas.
Malaki na rin yan. Ay, tama-tama na yan.
Ah, tingnan niyo po. Tapos, ayun, sa may dulo. Kabila pong dulo. Pero tama na po siya.
Mm.
Ba ano ito mabigat ano?
Pipino.
Oh.
Tsaka ano, ampalaya.
Doon muna.
Hmm. Gaganda oh. Tiga-anim utoy. Kasi bang anim?
Tingnan natin. Three. Kasya.
Yan.
Baka lima lang ah.
Siya nga ano. Ay, ito, ganito, ito, ito. Ito, dalawa na.
Yan, okay na po.
Maganda-ganda, malaki-laki rin.
Ito dun sa una ho.
Okay na ito yung talong.
Utoy, meron kayang straw diyan, utoy. Pwede makahingi, utoy.
Gano'n po. Ah,
Utoy, pahinga utoy. Utoy, Dasil, dito ka nga utoy.
Kaya, babayaran mo na, kuya. Babayaran mo na ba?
Hindi pa. Magkano utoy lahat ito? Ganun pa rin ba utoy?
ganun pa rin po.
Two.
Andi two four.
two hundred.
two hundred po isang tray po.
Hmm.
Utoy, pahinga ko ito.
Ganun pa rin po mga kaparmbin ang presyo sa isang tray. two hundred po.
Pero yung mga ganito po ba?
Tayo, utoy, pwede na.
Yan, two eleven na po. Tayo po ibibiyahe uli ng papunta namang ano utoy.
Nasa Lucena. Paano pala nagkaigigan pa niyo?
Pagbilao po.
Ay, natagla po ba ng murang piyesang mabinhi dito sa
Ano po yung ano natin? Ito po yung ating kaliksto po.
Sa Lucena wala din.
Na talong po.
Ayun po piyesa ngayon galing sa galing Maynila.
Sa Lucena?
Utoy, paso yung tabi na.
Pumitas ba si Ryan ngayon? Anong pitas niya ngayon?
Bali, tig-anim na tray po ang ating binili kay Sir Ryan.
Pipino po sana, tinamad.
Ito po yung dalawa po. Yan, okay na po. Ito ang ating pananim.
Ah, ah, ito po.
Nakasakay na po. Yan.
Bali six hundred, tama po ba?
Opo.
Gawa ng utoy na
Thank you po.
Sige kuya, salamat na.
mumunga tanim ng
Otoy.
Ah, oh, solid.
Enero ay.
Sabihin mo na lang kay Sir Ryan ha.
Oh, sasabihin ko na.
Ano utoy?
Mm-mm. Tumawag ako dun ano sa araw.
Nadagsa na ang bunga ng tanim ng mga Enero.
Oo.
Di ba tagtaniman noon?
Ta Otoy.
Ngayon inabunga na.
Nabunga na ako.
Yung inabot ng mahal, yung itanim ng Nobyembre.
Otoy, salamat ha.
Ay, sige, salamat din po.
Oh, sige, sige. Tara, Otol. Sige, Otoy.
Utoy, salamat ha.
Ah, thank you po, thank you po.
Oo, sige.
Toy.
Oo, Otoy, hawakan yung Otoy anting ano, gamit.
Ito yung daw.
Ano? Hindi ka, oo.
Mayroon na ba kuya?
Hindi ka na ano ito, nasisira. Hindi man ano.
Hindi. Tayo-tayo lang.
Oo.
Ah, check mo na yung bayaw mo kuya.
Oo, papunta na tayo doon.
Ano sabi?
Hindi pa, eh, ayos na yan. Alam naman na yun. Maantay yun. Alam mo ako iwanan nila. <laughs> Yan lang yung lakar na ito.
Ilan ba sila?
Dalawa.
Siya ang nabiyahe.
Oo.
May kalahating oras ng Tayabas, wala ano.
Mga ganon.
Ha?
Mga ganon ko eh. twenty minutes. Anong oras na ba?
Alas dos mahigit.
Ah.
two thirty, paano?
Ha?
Mga two thirty.
Ngayon?
Oo.
Ah. Hindi mo daw kuya.
Yan ang bilis. Ah. Yan, dito na po tayo. Si Utoy, ano? Bayaw siya, Utoy.
Hello po. Para yung aso.
Utoy, baka mainit ano, Utoy.
Lagyan mo doon sa una.
Kami nga, dito na. Bakit, Utoy? Sa unahan ko, sa unahan din. Utoy. Sa unahan.
Diyan lang, sa gitna.
Ultang ako na utoy kanina.
Oo.
Dami.
May ilang libo yan?
Para yata ay mga six hundred.
Ah, may talong pala ano?
Pero,
Ay, di pala pwede sa
Ay, dito may minaano. May nasa si Dino din eh.
ang laglag, kuya. Ha?
Lord.
Ba, ibigan ko. Ano dito? Mamaya na, kaya na.
Balik mo.
Ay, duro.
Tuloy mo.
Mamaya ito.
Ang dami.
Hindi ko malalanta pa yan, ano?
Eh?
Utoy. Hindi ko mga malalanta.
Oo.
Ayos na po. Nandun na sa loob. Utoy.
Ito, yung dalawa.
Salamat ha. Hindi, sa'yo na.
Ah, bakit sa'yo na?
Hindi, eh, sa'yo na.
Ah.
Bayan na. Ano, utoy, akin natin si Dasil. Baka <laughs> maiwan ko yan. Yung bag yung cellphone kanina naiwan na yung GoPro. <laughs> Utoy. Yan. Utoy, salamat utoy.
Utol, salamat. Ay, aring, ano.
Oh, sige, sige. Hindi, hindi, dyan na. Dyan na. Palit mo. Hindi, dyan na nga, utoy. Oo. Utoy, Dasil, utoy.
Dadalhin mo yung aso.
Oo.
Salamat, kuya.
Hmm. Yan.
Yan, i-regalo po itong aso.
Ay, ay, oo. Yan. Ni, nung mag-asawa po.
Kay, oh, kay misis ko.
Oo.
Ang dami pong aso sa amin.
Yan.
Ito po ay mga, ano, tawag nito?
Mga bagong anak.
Oo, oh, yan po.
Ito ay regalo po kay inay po.
Kay Nanay Bianan.
Oo.
No.
Mm.
Ah, ito, salamat ah.
Sige, sige. Ako'y, oo, kami pupunta na doon.
Doon mo yan sakay sa unahan. At, huwag mo ito yan sakay sa ano.
Uwi na kami. Utol. Hindi, hindi.
Doon sa unahan ito para aircon.
Oo, sige. Utol, uwi na kami.
Oo.
Oh, sige.
Salamat ha.
Oo. Utoy, oh, lagi doon sa loob. Oh.
Pwede ba diyan yan?
Ah, sige, abuti.
Pwede ba ito?
Oo. Doon sa likod, backseat, sa backseat.
Sa likod.
O tayo.
Tagkawayan Vines. Yan. Ay! <laughs> Tagkawayan Vines. Yan oh. Idol.
Yan. Utoy.
Tol, ingat kayo.
Hello po. Oh, sige, sige.
Uy.
Oh, sige, Utol.
Pauwi na kami. Salamat ha.
Oh, bye-bye. Oh, salamat din. Oh.
Oh, sige.
Ba, nakagatas pa tayo na.
Bye-bye.
Ha?
Nakagatas ito.
Oh, gatas yan, Utoy. Kuya.
Ay, ito, ito maganda ano dyan.
Ah, si Kuya Noel po.
Ayan, gamatan yan.
K K Vines. <laughs> Kuya.
Yan. Pagka nakagatas pa yan?
Ayos na.
Nakagatas?
Hmm. Oh, nasa sila Kuya Fernan.
Okay na pa.
Aba, umuwi na. Ay, tinapay oh. Parang pasal ah.
May sahod.
Aray ko. Ah, may sahod kuya.
Hindi ka magpasirit. Sirit lang.
Ay, mauwi na po. Dito po tayo sa Gumaca. Magme-merienda daw po. Tatawid lang po tayo sa kabila. Ganda po ng dagat. Yan. Mag-alas singko ng hapon po ngayon. Ah, ganda po oh. Yan. Ah. Ah, lakas po ng alon. Toy. Diyan po lagi nagme-merienda sa Mama Lita Eatery. Meriendahan po ng mga biyahero yan. Kainan. Basta mga nabiyahe po. Dito na kain po. Tabing dagat po ito.
Yun, ah.
Ba?
Kala ko, kala ko,
Ah.
Ah. Yan.
Nakakagulat eh.
kala ko talagang malabo lang ang mata ko.
Yan, merienda po. Yan, kuya, merienda.
Merinda to.
Oo, yan oh. Ano ba ito? Pansit na ano?
Pansit na ano?
Ginisa.
Tamis anghang.
Ah, tamis anghang po. Yan oh.
Hmm.
Yan, ang daming guyam.
Merienda po.
Ah, ginawa.
Tsaka po aring ano, pinagong. Ito, kuya.
Pinagong.
Pisti sana.
Wala nga.
Na.
Pansarili daw.
Tamis anghang po.
Ah, ginawa.
Bahagi.
Sarap po.
Sarap.
Mm. Ano kuya?
Sarap.
Ano masasabi?
Otoy.
Oh, first bite.
Oh. Ano?
Init.
<laughs> Hindi masarap. <laughs> Mainit.
Parang makalat dito pag naglamig ah.
Oo. Bigyan mo ng suka.
Merienda po.
Sarap to, kuya.
Ha?
Sarap.
Mga ano?
Hmm.
Mhm. Oh. Mm. Yeah.
Ako?
Ha? Bakit?
Dapat na, dapat pa nga dun.
Iba yan.
Sige, kain po.
Meron na po ate.
Hmm.
Parang kaunti na kayo.
Hmm? Sobrang biyahero. Nag-holiday bukas eh.
Ah.
Aba, ginat na na.
Hirapan.
Ay, nasiraan.
Ah, ito po matarik. Ah, ah.
Tarik na rin lang.
Dito marami po na atras. Ano kuya?
Ay, di pa sa unahan nata.
Dito po. Ay, ito kuya oh.
Ay, ito na nga yun.
Ah, itong ano, matindi ang daan po oh. Ah, daming naatras dito.
Ano, dami pinagkaibutan.
Yan oh.
Oo nga, ano.
Daming itim na ano. Gulong. Yan oh. Dito po nahihirapan.
Mas matindi pa yung sa unahan.
Ah, meron pa doon.
Yan, tinalusok na ito, ah. Haba.
Alin?
Oh.
Pagkargado, pagpahon.
Ah, hindi kaya pala nito.
Hindi kaya ano. Ito matindi kuya.
Hindi pala ito kaya nito dito kumahon dito ng ano. Pero mira, kaya ito dito.
Gapang.
Gapang di.
Ah, daming naguhit.
Biglang siko pa. Ah, ah.
Yan, dyan.
Dito.
Diyan nadali ng D L T V.
Alin?
Yung nakabike.
Ba't may naguhit dito oh?
Yan, sa lusong na yan mismo.
Ah, ah.
Bangga.
Oo, dito, dito. Yan, dito.
Eh.
Oo.
Bata, hindi.
Bata, nakabike.
Ah, ah. Itay, magandang gabi po. Mano po itay? Yan si Inay, tuwan-tuwa po. Dumating po yung kanyang ano, alagain. Inay, ano po. Inay.
<laughs> Gawa ng Diyos.
Yan.
Di bukas na yung panalin.
Yan. Opo, nandun na po sa jeep itay. Nilipat namin.
Hindi kaya ito ginawin?
Ah, nilipat na ninyo.
Opo.
Ba't di ginawin, inay? Nandito nga sa loob.
Utoy. <laughs> Gabi na eh.
Pambahay yan. Ganyang aso.
Tuwan-tuwa po sila sa pasalubong oh.
Maganda niyan, inay. Bibili ka ng lagayan ng taihan yan.
Yan.
Ano?
Sa loob.
Yung sa pang ano. Yung,
Kailangan niya may sapin.
Oo.
hindi, yung may buhangin. Yung nabibiling ano.
Tuwan-tuwa po, hindi pa napapakain na yan. Hindi pa nakahapunan yan.
Matindi ang amoy.
Mm. Mm.
Ang kulit.
No.
Ang cute. Sabi ko nga itim eh, oh. Itim nga.
No.
Ang ganda baga.
<laughs> Ano daw yung babae?
Ay, hindi ko lang po alam. Si Utol po ang kumuha niyan. Sinini na sa ano, opisina.
Kanila ba yung alaga?
Hmm.
Pangalawang anak na yan. Opo.
Anim yan eh.
Anak ni ano? Ni Makulit.
Hmm.
O anim na magkakapatid.
Hmm. Yan, pakain po.
Nakita ko eh, sabi.
Yan ay, pakain po. Baka gutom po.
Kailangan may lagay para hindi po lumusot. Hati-hati po yung gulay. Yan oh. Kay inay, kay, ah, kay kuya, kay Bayaw po sa bahay.
Wala pa, wala pa raw isang truck. Wala pa yan. Hindi pa yan pwedeng turukan siguro. Bata pa eh.
Puter, sa iyo tayo. Ari, yan.
Hmm, ayos ito.
Ari sa bahay na lang, ari.
Ito gusto ko malaki.
Yan. Kay Utoy, oh, gulay.
Unti na.
Utoy, pauwi na kami.
Ay, kuya.
Tara.
Ingat.
Kami po uwi na ni Bayaw. Doon po ang bahay namin sa ano, Barangay Mapulot. Inay, inay, pauwi na po.
Tignan mo ba yung inverter?